Hello po! Kamusta po kayong lahat? Lalo na po sa aking family. Sa unang-una sa aking mama, kuya ko, at saka sa aking kapatid na si Rose Ann. Gusto ko po palang magpasalamat sa lahat ng mga tao na nakiramay, ang aking pamilya, mga auntie ko, uncle, mga pinsan ko, at lalo na rin po sa aking tinuturing na kapatid na si Jel at ang kapatid niya si Jai na para namin siyang kapatid kasi tinuturing niya siya na pamilya yung pamilya namin. Lalo-lalo na po yung papa ko na siya'y nag-aalaga din sa papa ko, si Jel. Siya yung nagmamahal din sa papa ko. Kaya po, sobrang nagpapasalamat sa kanila. Kasi po, kahit wala ako sa Pilipinas, natapos na po yung paghihirap ng papa ko na naayos na yung kanyang libing. Wala na po problema sa lahat. Ngayon po, matatahimik na po yung papa ko. Makaka-rest in peace na po siya. Iniisip ko na lang po na hindi na siya mahihirapan. Nasa heaven na siya. Kaya po, sa lahat ng mga nakiramay, tumulong, at nag-abot ng tulong pang pinansyal, maraming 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 salamat. Gusto ko pong magpasalamat sa inyo kasi hindi po ako nakapagpasalamat doon sa simbahan o doon sa libing ng papa ko. Tulungan niyo po kami na makayanan namin na wala na yung aking mahal na ama. Salamat sa lahat ng mga nakiramay na tumulong sa araw-araw na puyat. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Maraming maraming salamat sa aking mga pamilya, sa aking mga friends na nakiramay at nag-abot ng tulong at nakipaglibing. Yung mga auntie ko na araw-araw, gabi-gabi na tumulong para maging maayos ang papa ko habang nandun pa siya sa bahay namin. Ngayon po, ay nilibing na po siya kahapon, November 9. Kaya po ngayon ay Nag-video po ako para magpasalamat sa inyong lahat. Sa lahat-lahat na nagmamahal sa pamilya ko, sa akin. Maraming maraming salamat. Sana po makayanan ko na harapin ang buhay. Nawala yung papa ko na awit ka dyan. Pag kailangan ko makita. Pag po nalulungkot ako, hanapin ko lang siya, andyan siya. Ngayon, pag gusto ko siya makita, hindi ko na siya makikita. Pero kailangan ko pong magpakatatag para sa aking mga mahal sa buhay. Masakit ako na mawala yung papa ko. Isipin ko na lang na makakapagpahinga na siya sa heaven. Maraming maraming salamat, Lord. Dahil binigyan niyo ako ng mabait na ama, mapagmahal na ama. Gabayan mo po ako at ang buong pamilya namin, ang aking mama at mama ko at kuya ko na sister at ako rin po. Maraming maraming salamat sa asawa ko. Siya yung tumulong para matapos lahat ng mga pangangailangan na aming pamilya sa Pilipinas ngayon. Ay maayos na po ang aking papa. Nasa makapagpahinga na po siya sa aking anak at ang aking asawa at pamilya namin dito at mga friends ko dito sa Amerika. Maraming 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 salamat sa inyo lahat. Hanggang dito na lang po. Gusto ko po sabihin maraming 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 salamat sa inyong lahat. Good night po. Bye-bye.